Ooh.
What's up, Madlang people? Ako nga pala si Dylan, twenty-one years old, ang volleyball bay ng Pampanga.
Volleyball player.
Oy! Volleyball, yes.
Wow!
Volleyball player.
Dylan, ano ba ang apelyido ni Dylan?
Ano?
Ano?
Dylan.
Ikaw.
Dylan, ikaw.
Dylan, ikaw.
Dylan, ikaw.
Mali!
Dylan, ano?
Ano?
Alam mo yung apelyido niya?
Ano?
Ano?
Natuto.
Dylan.
Dylan natuto. <laughs>
Mali, mali!
Ah! Akala ko ano?
Ma- mali, mali.
I ah, sige, ikaw muna, ikaw muna.
Ah, sige. Sigurado ka?
Oo, ikaw muna.
Ang apelyido niya, Angel.
Dylan Angel.
Angel, Angel
Dylan Angel.
Ah.
Dylan? Ah, Dylan Angel!
Dylan, ang...
Kala ko apelyido niya, ibon lang kay lumipad.
Ibon lang, ano?
Dylan. Lumipad.
O, buti na lang, huli yung sayo.
Oo nga.
Apelyido niya yan.
Ah, oo, ano?
Ano pala?
Anong, anong, anong first
Oo.
Ano?
name?
Isang ban.
Isang bandilan.
Isang bandilan. Ah, isang bandilan!
<laughs> Napasigaw. <laughs> Napasigaw. Dylan, anong ginagawa mo sa buhay?
Uy, ipis pump po naman ako.
<laughs> Kala ko kasi may gout ka kaya.
<laughs> Uy! <laughs> Ganun mo na. Uy, salig na, salig.
Thank you, Bong.
Oh.
Maganda, magandaan.
Grabe to. Tagal ko
Magandaan,
Akala ko kasi,
nakaganon.
maganda.
akala ko kasi may ganun, may ano ka, gout. Uh, Dylan, anong pinagkakaabala mo sa buhay?
Tagal ka naka...
Volleyball nga.
Apo, ay isa po akong student athlete sa U E.
Anong, anong,
Wow.
Sa U E.
anong sport? Anong sport?
Volleyball po.
Volleyball.
Volleyball.
Volleyball!
Julit, Julit.
Ikaw ba, ikaw ba pinakamagaling sa inyo?
Hindi po eh.
Ah, baka.
Ah, so hindi ka ang most volleyball player?
Wow!
Wow!
M V P. M V P.
<laughs>
Oh.
I'm sure, isa kang ano, merong ganun pa ba? Campus crush?
Oh.
Meron.
Meron.
Ikaw ba ang campus crush ng U E?
Meron. Heartthrob.
Hindi ko po masasagot yan. <laughs> Hindi ko po alam.
Ah!
Para ano, kailangan punta kolehiala, no?
Hindi mo masagot.
Parang gano'n.
Hindi masasagot.
Anong posisyon mo sa volleyball, Dylan?
Setter po.
Oh, setter.
Setter.
Ang cute nga.
Mm.
Oh, Dylan, do you have a pick-up
Pogi.
Siya yung...
line?
Siyempre po.
Yo, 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 what's up, Madlang people? I am Lloyd, twenty years old, ang events host Rakitero ng Dasmariñas, Cavite.
Ano, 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 ano?
Events host Rakitero po.
Bench who?
Events host, ako host.
Ah, events host!
Ba?
Oh, alam mo ba apelyido ni Lloyd?
Ano?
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 Patawad.
Lloyd Patawad.
Patawa!
So kanta niya yung Lead Me Lloyd. Lead Me Lloyd. Lead Me Lloyd.
Grabe kayo! Binibiro niyo si Lord!
Oh, basta, wala kami dyan, ah.
Oh, wag, wag.
Sorry.
Lord yun eh.
<laughs> Bahala ka.
Wag. Oh, wag yun.
Oh, tahimik bigla.
Hi, Lloyd. Lloyd, sa, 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 sa ka nag-host, Lloyd?
<laughs> Hi, Lloyd.
Actually, galing po kasi ako ng pageant. Nagpa-pageant din po ako.
Oo.
Tapos, na-realize ko na siguro uh, may, may, may talent po ako since galing ako ng broadcasting. So, sabi ko, baka pwede akong pumasok.
Oh! Wala, ang dami dito, oh.
Gwapo eh.
<laughs> Ayan. So, sabi ko baka mamaya, ah, baka pwede po akong pumasok as a, as a host ng mga pageants, mga events.
Dapat ang kinanta mo ay Hoy, hoy, Buloyd.
Ayun.
Pwede, pwede.
Hoy, hoy! Bulol!
Grabe! Nabalik sa'yo, no?
Hindi, dapat... Let's get Lloyd. Let's,
Let's get Lloyd! Pero, yung Lloyd kasi, apelido niya yan.
Ano ang first
Ano yung pangalan?
Apelido na ba yun?
name?
Pangalan niya, Pasa.
Pasa Lloyd.
Pasaloy. Oy?
What's up, Madlang people? Hello, sir. Magandang umaga po.
Aldrin.
I'm Aldrin, twenty-four, ang chinito businessman ng Caloocan City.
Oh, businessman.
Uy, businessman.
Oh, businessman.
Businessman?
Ano business mo, Aldrin?
Oo.
Uh, meron po akong tanim...
Dukap?
Uh,
Dukap?
Di, Chinese.
Bakit dukap?
Chinese. Chinese.
<laughs> meron po akong um, cold noodles business sa Caloocan po, which is galing po siya sa Hong Kong. Yes po. And meron din po akong rice farm sa Isabela.
Oh, oh, Hong Kong.
Ah! May rice farm!
Yayamanin!
Grabe! Aldrin! Ooh!
Al... Al...
Ay, sorry.
Aldrin! Wag, may, may rice farm ka?
Yes po. Yes po.
Oh.
Huwag mong imbitahin to, baka mawala. <laughs>
Grabe ka! Grabe, grabe kayo kaya.
Aldrin, anong pick-up line mo, Aldrin?
Ba't ganun lang?
Gagalit.